Nanindigan naman si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na responsibilidad ng pulisya na iparamdam sa publiko ang mababang crime rate. Kasama rito ang pag-maximize ng 911 hotline, mas malawak na police visibility at strategic personnel deployment. Silipin ang bahagi ng panayam ng DZRH kay Torre sa exclusive report ni Kyle Bulyas.
Huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono.
Oo. Ayun.
Dial 911, darating kami sa loob ng 5 minuto.
5 minuto.
Yan ang mantra ngayon ng Philippine National Police sa ilalim ng liderato ng bago nitong hepe na si Police General Nicolas Torre III. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing mas accessible sa publiko ang mga law enforcer. Sa panayam ng DZRH News, sinabi ni Torre na hindi na kakailanganing pumunta pa sa presinto ng nangangailangan ng tulong, kundi maaari na lamang itong itawag sa 911. Tiniyak din ni Torre na hindi magiging busy ang naturang linya liban na lamang kung aabot sa 300 sabay-sabay na emergency call ang kanilang matatanggap. Bukod dito, maaaring tawagan ng isang individual ang numerong 911 mayroon man siyang load o wala. Bilang bahagi ng mas mabilis na responde ng kapulisan sa mga emergency situation at pagpapataas ng police visibility, minabuti na ring ipasara ng PNP ang mga police community precinct at police boxes.
It's really counterintuitive na ilagay natin sa loob ng box ang mga pulis.
Oo. Oo.
Eh, gusto naman natin police visibility.
Mm.
So, yun nga ang ginagawa ko. Pasarado, tapos lagyan na lang ng 911.
Bukod dito, layon din nitong i-maximize ang bilang ng kapulisan nang hindi sila na-overwork. Ngayong wala na ang police boxes, itatalagaan niya mga pulis sa mga strategic area, pangunahin na sa mga lugar na maraming tao at sasakyan. Samantala, sa ilalim ng liderato ni Torre, sinabi nitong wala pa munang magiging balasahan sa mga matataas na opisyal dahil kaya naman umano nitong makatrabaho ang sinuman. Pero dahil nabakante na ang posisyon ng direktor ng Criminal Investigation and Detection Group, napipisil na pumalit sa iniwang pwesto ni Torre ang kasalukuyang Regional Director ng Central Luzon at PNP spokesperson na si Police Brigadier General Jean Fajardo.
So kailan niyo po i-appoint si General Jean Fajardo na CIDG Director po?
Eh, hindi pa ba? <laughs>
Sa huli, nanawagan naman si Torre sa publiko na pagkatiwalaan sila upang makita nila ang tinatawag nitong makabagong pulisya. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.